I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit tayo sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so babay check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Jimwel Rado. So i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB, kaya mag-start na tayo. So Idol Jimwel, no, before tayo mag-start na, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid MTB?
Pangatlo na po siya. Pangatlo na.
Ano yung mga nadalawang nauna mong Rigid MTB?
Yung Paxter po siya, TRINX.
Okay. So next question naman Idol, saan mo regular na ginagamit itong Rigid MTB mo ngayon?
Pang long ride po siya, pang bike to work.
Tapos dito sa Vermosa.
Apo.
Bali, pag long ride, saka naglo-long ride?
Sa Tagaytay po.
Ah, sa Tagaytay. Then, ano ba yung mga dream ride mo? Kung sakasakali?
Bicol po.
Ah, Bicol. Taga Bicol ka ba?
Sa Albay.
Ah, sa Albay. Ah, malapit ka ba doon sa Legazpi?
Malayo po.
Ah, malayo ka ba doon?
Ligao. Sa Ligao.
Ligaw?
Apo.
Ah, meron bang bahay na pangalan Ligaw, no? Ah, yun nga pala, no? Ito nga yung general background sa kanyang Rigid MTB, no? So, mag-start na tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike Frame. Ito yung TRINX Majest 500 na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, aluminum 6061. Ano to, pag 27.5?
Apo.
Yan, then ang size nito, yung size medium, yan, medium or 17, straight or non-tapered yung head tube, full internal cable routing, pang BSA threaded na bottom bracket shell, pang 27.2 mm diameter na seat post, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is IS or international standard. Next naman sa kanyang rigid fork, yun. First time lang ako nakakita ng Promen kasi ang Promen na nakikita ko puro 26er tsaka 27.5, no. Ito naman yung 29er, pero nakalagay dito 29 at saka 27.5 na FK409 naman. Kasi may FK406, FK408, ito F409. So kita-kita natin na napakalaki ng clearance dito sa gulong niya, no. Itong fork na to. Pagkala ko pag Promen, aluminum 7005 to, based dun sa mga na-check ko dati na ibang variant. Then ang steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, so ito yung kanyang MTB handlebar. Ano pala yung brand nito, Idol?
Paxter, yung stock po ng Paxter.
Na aluminum 6061, straight na may konting back sweep, i-rotate mo lang, no?
Apo.
Gano'n pala kalapad ito, Idol?
680 mm.
Yon. Next naman, ito kanyang grips, ito yung pambansang silicone grips, no? Yan.
Stock, ay ano, unbranded.
Unbranded, yan nga. Silicone grips na, unbranded na pambansang grips. Next naman sa kanyang stem, Ano to? PRO As Pro Vibe 7S.
Pro Vibe 7S. Pro Vibe.
Yung haba tsaka yung angle nito.
100 mm po. Negative 7. Ay, negative 10.
Yun, negative 10. Next naman itong kanyang integrated headset. Ragusa? Hindi.
Paragusa lang yan po. Minalitan lang po ng...
Ng ano, yung cap. Yun, Ragusa ito na seal bearings. Next naman sa kanyang seat clamp. Ito yung stock ng TRINX.
Apo.
Yan, stock ng TRINX na aluminum quick release type, 31.8 mm ang diameter. Next naman sa kanyang seat post, ito yung GLX. Ito yung stock sa stock na GLX, no?
Apo.
Na 350 mm ang haba, 27 pala. 27.2 mm ang taba na setback na may single bolt clamping system. Next naman sa kanyang saddle na magre-retiro na, Toseek. <laughs> Yan, Toseek na may butas sa gitna.
Ito.
Matigas na kasi wala na yung foam, na wala na.
Wala.
Pero malakas pa rin mag-flex, no. Tapos steel railings. So ano yung review mo ngayon dito sa saddle mo ngayon?
Masakit, masakit po siya sa puwet.
Masakit na. Ha?
Kailangan ng palitan.
Ano na yung papalitan mo, idol?
Baka po ano ba? Kahit mag-specialize po na ano, power saddle.
Power saddle. Yun, yun nga yung feedback niya dito, no. So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Pambansang drivetrain ulit ito, one by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Yung kanyang shifters, yan, Shimano Deore M5100 na 11 speed na may window. Next naman sa kanyang MTB crank, ito ulit, pambansang MTB crank na IXF Janko na Halotech. Purpose built na pang 3x, bali 104 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa grand ring. Yung bottom bracket ito, stock ng IXF.
Apo, stock.
Yan, stock ng IXF. Then next naman, ito kanyang chain ring, oval naman to, no. 3080 na Decas na pambansang brand na 4, na 104 BCD rin. Nakagamit ka na ba ng rounded dati?
Apo.
Pwede ba ma-compare yung ano, yung round tsaka oval para sa'yo?
Mas okay po siya sa ahon. Kasi may parang umahatak pa po siya, tapos may recover.
Okay. Yun ang ano, the usual, no, pag ano, no, sa oval, sa ahon, no. Yun, ito yung feedback niya dito sa oval, sa chain ring. Next naman sa kanyang ano tong road bike clipless pedals mo?
Romen po.
Yun, Promed na RB clipless pedals. Yung chain mo, idol, na
Shimano HT.
12 speed.
Apo.
M6100 to. Pag 12 speed yan na Shimano. Next naman yung kanyang ano to? MTB o road bike cassette sprocket?
Road bike po.
Anong brand ito?
Sunshine.
Sunshine 1132?
1136.
1136 na 12, ano ilan to?
12 speed.
12 speed.
Bali, shifter mo 11. Ito yung cogset mo, 12 speed, no?
Patay po yung 36.
Ah, naka-deactivate to. Ayun. Yung pala ginawa niya, no? So next naman ito kanyang MTB rear derailleur. Ito yung Shimano Deore. M61? M51.
M5, M5.
Ah, M5100 na 11 speed. So ito lang yung 12 speed, to. Yung chain at saka yung cassette. Balak mo ba mag 12 speed straight?
Mag 11 speed na lang po, straight.
Ah, 11 speed. So papalitan mo to in the future ng 11 speed, no? Para lahat 11 na. Ayun. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB. So next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Chaoyang.
So yung Merlin.
Chaoyang, yun, Chaoyang Merlin na anong size nito?
27.5, 1.95.
Ah, ito pala 27.5 by 1.95. Ano to? Tubeless ready? O ayun, foldable and tubeless ready.
Opo, tubeless po.
Ah, next naman yung rims mo, idol. Yun, Sagmit Evo 3, no? Sagmit Evo 3 na aluminum double wall 32 holes. Yung spokes and nipples ito, idol.
Ano po, stainless lang po.
Unbranded, no?
Opo, na stainless.
Yun, ito naman kanyang hubs. Maxzone Stroke 4.0. Ito yung triple straight teeth.
Opo.
Kasi type of free body, seal bearings. So, i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Lakasan natin. Yan guys, yung ganda tunog ng Maxzone Stroke 4.0 MTB hubs kapag naka free wheel. Then, lasa lang sa kanyang brake set. Ito yung pambansang brake set, no?
Opo.
Shimano MT200, hydraulic brakes and dual piston. Nag-iba na yung kulay, no?
Tagal na po yan, 2 taon na eh.
2 taon na, tibay, no? Lasa lang sa kanyang rotors. Shimano to, no?
Opo, stock po na si Shimano na ano.
Yung sa center lock.
Center lock. Opo.
Ah, magkaiba. Di lang. Tingnan natin, magkaiba pala yung ano, no? Magkaiba pala yung rotors mo sa harap tsaka sa likuran kasi magkaiba yung hubs eh. Teka, yung hubs pala nito, yung Shimano non-series, no?
Opo, yung center lock.
Ito yung front rotor niya. Anong RT to? Di ko na makita eh. Hanapin ko na lang sa anong RT to.
Sa katagalan.
Hindi ko mahanap eh. Ah, kasi ano na, nakaskas na, no?
Opo.
Hanapin ko sa internet ko anong brand nito. Pero ito, di ko lang kung fixed type o bolt type eh. Pero ito, center lock, tapos dito sa likuran.
Ragusa po.
Ragusa naman to, na rear rotor. Tingnan ko lang yung ano, model.
R200 R100.
R100. Yan, Ragusa R100 sa likuran. Ito naman fixed type, bolt type, disc brake rotors, pero parehas na 160 mm. So Idol Jimwel, magkano yung total cost nito ngayon?
Nasa 12 po.
Ah, 12,000, no? Yan guys, ito nga yung TRINX Majest 500 Rigid MTB ni Idol Jimwel Rado. Yan guys, no, na-budget na natin itong TRINX Majest 500 Rigid MTB ni Idol Jimwel Rado. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout po sa team namin, Batang Dialect, pati sa mga kasama ko po.
Ah, ito yung mga tropa tips.
Sige, shoutout na kayo.
Shout out!
Shoutout kay Ate Banji.
O si
Shout out sa jowa ko na nagbenta ng RV ko.
<laughs> Di ba bumili ka ulit?
O, tapos bumili lang ako ulit.
<laughs> Ayun, salamat sa pag-bike ng MTB mo, no?
Thank you.
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood din. Don't forget to subscribe yung aking YouTube channel.
Kita napunta sa kanya.
Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.